Mayong aga, Iloilo, yan na ang pangunang mga balita sa subong oras. Headlines. Headlines. 13,000 ka yan, sa Banwa Carles makaagom na sa kasanag sa pagpaninguha ni 5th District Congressman Buboy Tupas. Headlines. Headlines. Kakaroon sa detalye na sa ato nagpangunang nga mga balita. Masobra sa 13,000 ka mga puloyan, sa Siam, ka mga Island, Barangay, sa Carles, Iloilo, na Kapulos, sa 388 milyones pesos ng electrification project. Naging punuhan sa gobyerno, nga suguran sa Barangay San Fernando, si Sikugon Island, sa itong Marso 7. Ang proyekto mag sa barangay Dakulan, Estansya, padulong sa barangay Manlot, sa Banwa San Carles. Sa cable connection nga may kalabaon nga 2,400 metros. Igaangot naman sa nga segment ang Manlot, tub, -tub sa barangay Talingting, Kalagnaan Island. Nga may kalabaon nga 700 metros. Samtang ang ulihing segment na mag sa barangay o sa Punta Batuanan, Kag Kalagnaan Island sa barangay San Fernando, Sikugun Island sa kalabaon nga 1,400 metros. Natala na nga makompleto ang proyekto sa sulod sang 170 calendar days. Ang groundbreaking ceremony ang ginpangunahan ng House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Tag Ayala Land Incorporated Special Advisor of the Board uh, Fernando Zobel de Ayala, Kaupod Sanday Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupas, Iloilo City Lone District Representative Julien Baronda, Board Member Binky April Tupas, Iloilo 3rd Electric Cooperative Incorporated o con ELECO 3, General Manager Attorney James Balsomo II, Second pa ng mga lokal ng mga, mga opisyal, ang three-segment submarine cable interconnection project, amo ang single largest rural electrification project sa idalom sang total electrification program sa Department of Energy. Pagpunduhan ini sa idalom sa barangay lane or barangay line enhancement program sa National Electric Electrification Administration ngay patuman sang ELECO 3. Lubos naman ang pagpasalamat sa mga residente sa Siam ka mga island barangay sa pagulikid kag pagtatap sa ila ni Congressman Buboy Tubas. Nga sadtong busy gobernador pasya siya sa probinsya sa Iloilo, kaangay nga serbisyo kag pagulikid man ang ginpatuhoy sa ila. Ang ginahandom pa lang sa iban kay Buboy Tupas mayara na ini sang katumanan. Salamat yan na mga balita sa Subong at Takna. Sa gaya po ninyo alaga ng inyong newscaster, DJ James Sky Deliomes Abianino, Jim Lynn Deliomes. Nagmayong aga sa inyong natanay.